Ang Japanese Mosquito Killer Lamp ay may clearance sale, bawat isa ay limang daan apatnapu't siyam na piso lang. Bumili ng isang lamp at libre ang isang lamp. Ang presyo ay kalahati. Mura talaga ang presyo dahil ang daming customer na pumipila para bumili. Kaya naman pinayagan ng tindahan ng online shopping para lahat ay makabili ng mosquito killer lamp. Dalawang daang piraso na lang ang natitira. Order na. Ang lampara ay matalinong idinisenyo dalawa sa isa. Maaaring gamitin upang manghuli ng lamok nang hindi gumagamit ng mga kemikal o nakakalason na usok na nakakaapekto sa kalusugan ng pamilya. Maaari rin itong gamitin bilang ilaw sa gabi dahil ang ilaw ay gumagana ng napakatahimik nang hindi gumagawa ng ingay. Marangyang disenyo, malakas na material na lumalaban sa epekto, walang takot na masira. Tiniyak namin na ang produkto ay may mataas na kalidad at katulad ng nakikita mo sa patalastas. I-click ang link sa ibaba para makabili ng mosquito killer lamp sa halagang limang daan apatnapu't siyam na piso.